Luzon to Mindanao na naman ang biyahe natin ngayon. This time, dala ko na ang sasakyan ko at pati ang motor. Kaibigan kong si Gilbert ang nagmaneho nito. Nakadalawang uwi na rin ako sa Mindanao na nagre-rent lang ng motor. Medyo magastos talaga. Kaya naisip kong iuwi na ito lalo na't walang kasiguruhan kung hanggang kailan ako mananatili sa Mindanao. Alas dos ng madaling araw, kami ay umalis mula Biñan, Laguna. Nagpagas muna kami, nagpahangin ng gulong para siguradong ligtas sa biyahe. Maayos ang simula ng biyahe mula Laguna. Pero pagdating ng Quezon,
Quezon, Province of Quezon.
nagsimula nang maging mahamon ang kalsada.
Dito na kami sa bungad ng Atimonan sa Bituka Manok. Nag-C R lang muna si Gilbert.
Medyo maliwanag na nang marating namin ang Quezon Zigzag Road. Pababa rito, dumaan kami sa Coastal Road ng Gumaca, Quezon. Sobrang ganda ng sikat ng araw, pero isa rin itong hamon sa mga nagmamanehong kulang sa tulog. Mag-aalas sais na ng umaga kaya tumigil muna kami sa gilid ng Gumaca para mag-almusal. Tinapay na pinagong at kape lang ang akin, habang si Gilbert ay bopis at kanin. Habang nag-aalmusal, dito na rin namin plinano ang mga magiging stopover, mga kalsadang dapat iwasan at iba pang dapat i-consider sa mahabang biyahe. Pagkatapos mag-almusal, agad kaming bumiyahe muli. Ang unang target namin ay makarating sa Matnog, Sorsogon kung saan kami sasakay ng Roro papuntang Samar. Sa mapa, halos labing tatlong oras ang biyahe, pero dahil sa lagay ng daan, malabo itong mangyari. Sa Quezon pa lang malubak na. Maraming ginagawa kaya madalas ang stop and go. Malalalim ang ibang lubak pero hindi pa ito ang pinakamasahol. Ilang oras din bago kami nakarating sa Gateway to Bicolandia signage. Dito kami sandaling nagpahinga at nag-unat-unat. Nagpatuloy kami agad sa biyahe para umabot sa Matnog habang maliwanag pa. May ilang maayos na bahagi ng kalsada pero mas marami pa rin ang lubak, lalo na sa Tagkawayan, Ragay hanggang Naga.
Gilbert. Yes!
Dahil kulang sa tulog, inantok si Gilbert, kaya tumabi muna kami at nagpahinga. Nakatulog siya ng halos isang oras. Mas maiging madelay sa biyahe kesa madelay sa disgrasya. Rest is not a loss, it's safety.
After makatulog, bakbak ulit. Meron pang natitirang six hours and twenty-nine <laughs> minutes. Punta sa aming unang hotel sa Matnog, Sorsogon. Si Gilbert.
Alas singko ng hapon, labing limang oras na kaming nasa biyahe nang marating namin ang Camalig Bypass Road, kung saan kita ang ganda ng Bulkang Mayon. Di namin pinalampas ang pagkakataon para tumambay at namnamin ang tanawin. Tatlong oras pa mula doon ay narating namin ang Matnog Sorsogon, kung saan kami unang magpapahinga. Nag-book kami ng transient home just ten steps away from the Roro registration area. May maayos na bed, good for four people for only one thousand for twenty-two hours. Kinabukasan, maaga kaming nagising para magpa-register.
O, nag-register lang kami ni Gilbert dito. Just present your O R C R at saka yung driver's license mo. Uh, bibigyan nila kayo ng ganito para ipe-present doon sa ticketing booth. So, pupunta namin ang ticketing booth ni Gilbert. Ay ka na, Dong? So, oras natin is eight A M Papunta na kami ni Gilbert ngayon sa ticketing booth. Ang balak namin ay makatawid kaagad kami. Siguro kahit mga alas diyes kasi yung next na destination namin uh, from Allen Port ay abutin ng mga apat na oras na biyahe. And ang check-in namin kasi sa alas tres. So, yan. So, merong Fast Cat, merong Montenegro, Santa Clara. At maya-maya naman may umaalis na Roro. Kaya wala naman daw problema. So,
From the registration, dumiretso kami sa ticketing booth. Importanteng dumaan muna sa registration dahil hindi kayo aasikasuhin sa ticketing kung wala kayong papel mula roon. Pagkatapos sa window one, pipila na kayo para bumili ng ticket. Umabot kami ng dalawang oras sa pila dahil iisa lang ang Roro na available. Unfortunately, nandun pa rin ang problema sa singitan sa pila. Sana ito ay maayos ng management para maging patas naman sa lahat. Ito ang presyo ng sasakyan at motor. May kaunting pagkakaiba depende sa shipping line pero hindi naman nagkakalayo ang presyo. Bukod dito, may iba pang bayarin gaya ng terminal fee at iba't iba pang mga bayarin. After masettle ang lahat, diretso na sa Port of Matnog. Sa gate, ipakita lang ang ticket, tapos diretso sa Coast Guard para patatakan ang mga dokumento. Nag-antay kami ng loading habang nililinis ang Roro. Halos isang oras din kaming naghintay. Alas onse na ng umaga at wala pa kaming maayos na kain ni Gilbert. Ang barko ay dapat aalis ng alas dose, kaya naisip naming sa pagbaba na lang kumain.
Hey. Happy yarn. <laughs>
Habang naglo-loading, nag-enjoy kami sa mga batang nagsisisid ng barya na karaniwang kabuhayan ng ilan nating mga kababayan rito.
Hindi oh.
Ano nga lang. Oh, doon naman.
Isa pang twenty.
Ayan na, oh. Sisid.
Saglit lang.
Ang bibilis eh, no?
Saglit lang kunin ng putik.
Pero ang inakalang alis ng alas dose ay hindi natuloy. Ayon sa crew, walang clearance mula sa Coast Guard dahil sa masamang panahon. Alas dos y media ng hapon, kami ay tuluyang nakaalis. Mahigit isa't kalahating oras ang pagtawid papuntang Samar, kaya four thirty p m na kami nakababa. Dahil kailangan naming maabot ang last check-in sa susunod na tutuluyan, dahil mahigit apat na oras pa ang biyahe mula pagbaba ng barko, nauna na si Gilbert. Malubak sa Samar kaya di ko rin siya masasabayan sa takbo, lalo na't maggagabi na rin. Bungad pa lang ng Samar, matitinding lubak na agad. May mga parte na mas malala pero di ko na nakuhanan. Kaya hindi talaga kakayaning umabot sa itinakdang oras ng check-in time. Since five p m ang last order sa resort, dumaan muna ako sa Calbayog para mag-take out ng dinner namin ni Gilbert. Nag-Jollibee ako sa Calbayog.
Kita nyo yan? Diba? Tignan nyo yung alog ng sasakyan. You know? Ang lala ng butas, Samar. Gabi na, guys. Napapanood ko lang to sa vlog ni Babaeng Marangal. Nandito na tayo ngayon sa The Island Nature Spring nila. Ito yung bago nilang gawang ano, tawiran. Oh my gosh. Wow. So bukas nyo na makikita talaga yung kabuuan nito kasi nga gabi na.
Pagdating, kumain agad kami ni Gilbert.
Yung hindi masyadong harap, yung maglalapag.
Nagpahinga lang ng konti habang umiinom ng beer, pampatulog.
Okay dito. Oh, hindi ko abot to doon.